Pag natulak naman na natin tong kuko, wala na rin naman to eh.
Yung nga, laki-laki ng mga
Malamig pag masakit, be ah.
Masakit?
Mabilis lang to, kuko lang to. Ayan lang.
Hindi.
Sorry, be ah. Wait lang, be.
Ayan. Dapat meron na yung kabila. Pag nail cutter mo yan, no?
Ipalinis mo na lang.
Yung kuko sa loob din. Dahil hindi dinukot. Namaga din, di ko nagpa-opera.
Sorry, be ah.
Kung hindi makuha yun, tuloy-tuloy lang maga nun.
Ito pala, Pangga, ano rin eh, taon na rin eh, oh.
Yan.
Oo. Nung pandemic pa daw to, grabe, imagine mo kung...
Dapat pinabayaan mo na lang. Ano,
Ano sabi ng doktor, ate?
Yun nga isa kuko nga, mali yung pagputol ng kuko.
Oo.
inaayos tinutusok lang.
Masugal yun. Tusok lang siya sa ano.
Maganda yung ano talaga siya, yung fasting, doon mo talaga malaman.
Magpapalam. Oh, papasting lang din yan. Kay Magda. Alas 7 ka mag-ano, tapos bukas ng umaga mo. Ito dyan ko rin dinadala yung asawa ko eh. Basta fasting lang.
Pero wala naman din kaming ano, wala naman kaming ano eh.
Kaya nga na lang nang iimpis. Ito nga medyo umimpis na eh, oh.